So, good morning mga kapigmate. So, mayroon naman naman tayong isang uh, kapigmate na nagtatanong about sa baboy na ano raw, uh, pagkatapos manganak. So, ang tanong niya, kailan daw pwedeng pakainin ang baboy pagkatapos manganak? So, sa, sa totoo lang mga kapigmate, ang nakasanayan ko po ay pagkatapos po kuma, kum, ano, yung manganak yung baboy, basta sa oras ng kain niya na, kunwari, sabi natin, uh, gabi ng anak. So, ang pakain ka na kinabukasan po, umaga, sa oras ng kain niya, nagpapakain po ako. Pero, mga kapigmate, uh, ito ang number one na tatandaan nyo sa pagpapakain ng baboy. Ha. Pinakamahalaga, napakahalaga nitong malaman nyo sa pagpapakain ng baboy kasi pag nagkamali kayo mga kapigmate, um, malaki, ma malaking ano sa inyo, malaking pagkalugi mangyayari. mangyayari. Pwedeng ikamatay ng mga biik nyo at pwede rin ang sabihin natin yung inahin nyo ay magka-problema. Kaya mas maganda mga pigmate ito ay tandaan nyo to ha. Sa unang araw na pagkanak ng baboy, sa oras ng kain niya, kung ang nakasanayan yung pagkain sa baboy nyo, kung pure feeds kayo, dalawang kilo o two point five kilo maghapon, ang gagawin nyo mga kapigmate, one fourth kilo lang. one fourth kilo lang sa unang pakain sa baboy. So, ang the best nito mga kapigmate, ah, uh, uh, bali three fourths sa maghapon. So, one fourth sa umaga, one fourth sa tanghali, one fourth sa hapon. Basta huwag niyo papabuti ng isang kilo maghapon mga kapigmate. Pero mas, ano, meron pang gumagawa nito mga kapigmate, mas safe to ha. May, yung isa, yung iba, ang ginagawa nila, maghapon hindi pinapakain yung inahin. So, hindi yun masama mga kapigmate. Mas okay yun. Mas okay mga kapigmate kung isang araw nyo hindi papakainin yung inahin nyo, kagaya nito. So, isang araw. So, ano bang maiwasan natin sa isang araw na hindi pagpapakain o yung pagtitipid natin ng pakain sa inay natin? Unang-una mga kapigmate, yung kawalan ng gana. Mga kapigmate, ang inahin na bago manganak ay napakasensitive sa pagkain. Pag yan ay nasobrahan sa pakain mga kapigmate, uh, ilang araw po yang hindi kakain. So, pag hindi siya kumain mga kapigmate, pwedeng mawalan siya ng gatas kung inahin na ganyan. Pwedeng mawalan ng gatas at yun po ang kailangan-kailangan yung iwasan. Prevention po, iwasang huwag mawalan ng gana kumain yung inahin. Tapos mga kapigmate, uh, ang baboy mga kapigmate, pag bagong panganak yan, pwede silang um, sabihin natin na hindi kumain at pwedeng sabik sa pagkain. So mga kapigmate, kahit maalin doon mga kapigmate, sabihin natin niya, konti lang kainin nila, mas maganda kung konti, pero huwag niyong hintayin na umayaw sila sa pagkain. Once na umayaw sila sa pagkain, ilang araw yan bago makarecover mga kapigmate. So sa tubig naman mga kapigmate, ang bagong anak mga kapigmate, kahit ilang araw na yun, kailangan mga kapigmate, hindi nyo po kailangan kontrolin ng tubig niyan. Kailangan po niyan, unlimited po ng tubig yan. Sabihin natin na kahit ilang araw na nakapanganak, hindi po, hindi nyo po dapat kontrolin ng tubig. Dapat unlimited lang. Tapos, sa pagpapakain po kayo magkocontrol. Kung, kung kaya nyong twenty-four oras o twenty-four oras na hindi nyo papakainin ng inay nyo, mas maganda.
Pero kung magpapakain kayo, tipid lang mga kapigmate, konting-konti lang. Kasi mga kapigmate, pag may mga bagong piglet kayo na dedede sa inahin, yung inahin kasi mga kapigmate, um, marami pong stock na gatas yan. Marami pang stock na gatas. Pag hindi nyo pinakain ng twenty-four oras, okay lang yun. Basta't may tubig lang kayo. So sa hindi nyo pagpapakain ng unang araw sa inahin, uh, mape-prevent nyo po dyan yung hindi magtayo yung mga piglet nyo. Pag hindi nagtayo yung mga piglet nyo, okay po. Ibig sabihin, okay yung management nyo sa inahin nyo. Tapos, in case naman na magbigay kayo ng pagkain mga kapigmate sa kanya, kahit one-fourth lang yan, one-fourth o sabihin natin three-fourth sa maghapon, may makikita kayo dyan na piglet na magtatae. So, sa unang araw, pangalawang araw. Pero okay lang yun mga kapigmate. Basta kukunti lang pakain nyo ha. Yun lang. So, meron pang isang senaryo mga kapigmate na pagkalabas na pagkalabas pa lang ng mga biik sa inahin, yung mga biik, uh, malalambot na yung dumi, kulay dilaw na, tubig na agad. So, meron talagang ganun mga kapigmate. Normal yon. So, ang mabibigay ko lang sa tip, tip sa inyo mga kapigmate, pag ganon, uh, pagkaanak ng biik, tapos wala pang isang araw, meron nang sa kanila na nagtatae mga kapigmate. Uh, sa inyo na sobrang lakas ng gatas ng inay nyo. So, ang gagawin nyo naman doon, yun na yung time na wag na wag kayo magbibigay muna ng pagkain sa inay nyo. Kasi mas lalakas pa yung gatas ng inay nyo. Pag nakita nyo na okay na yung mga dumi ng biik ng, ng biik, biik nyo, yung anak ng inay nyo, okay na yung mga dumi, so saka kayo dyan magbibigay ng dahan-dahan. So, ang pagtitipid mga kapigmate ng pagkain sa inahin ay kailangan sa loob lang ng three days. Sa loob ng three days, titipirin nyo yung inahin nyo. After, ano, after four days mga kapigmate, dyan na kayo magsisimula magbibigay ng pagkain sa inahin nyo na hanggat kaya niyang kumain, magbigay lang kayo. Pero once na ano, wala pa sa linggo, tapos ganun ang ginawa nyo, meron na naman nagtae sa mga piglet nyo. So ang gagawin nyo mga kapigmate, mag, magbabawas ulit kayo mga kapigmate ng pagkain sa inahin. So tapos yun mga kapigmate, yun na yung tip natin sa pagpapakain natin sa inahin. So meron pang dahilan mga kapigmate kung bakit nagtatay rin yung inahin. Hindi lang po sa pakain, hindi, minsan sa dede rin mga kapigmate. Kasi mga kapigmate, ang inahin pag bagong anak, yung gatas niya napakalakas. So, nagiging, ano, minsan yung sa sobrang lakas ng gatas niya mga kapigmate, ah, mayroon sila dyan dede na tumitigas. Yan, pansin nyo sa dede ng inahin. Meron at meron dyan natitigas ng dede. So, ang kailangan nyo naman gawin mga kapigmate, para maiwasan yon, sa maghapon, three times a day kayo magha-hot compress. Hot compress lang kayo ng hot compress. Basta may nakita kayo, ah, kasi kalimitan lang naman mga kapigmate na problema sa biik na inaga, inaagapan pag mga bagong anak yung pagtatay. Kasi once na may nagtae sa biik, ang laging may problema dyan mga kapigmate, inahin. So inahin lagi ang may problema dyan. Pero meron din mga kapigmate na, na ang problema ay nasa biik na rin. So kagaya nito, So ayan mga kapigmate, kagaya nito. Kung mapapansin nyo itong mga harang na to. So ito nakakatulong itong mga harang na to mga kapigmate para hindi lamas masok yung hangin sa loob ng kulungan ng mga piglet o sa loob, sa loob ng tulugan ng mga piglet. Yan. So malaking tulong yan. Kasi kahit okay yung inahin nyo, so ta- sakto lang yung gatas na naibibigay sa kanya ng mga, ay sakto lang yung nabibigay niyang gatas sa mga piglet, kung wala naman harang yung tinutulugan ng mga biik. Tapos, ano, uh, sabihin natin na nababasa pa yung mga yung tulugan nila. So nagtatae din ng mga pigmate kasi ang piglet mga kapigmate ay napakahina sa lamig. So ang piglet na mahina sa lamig ay since birth hanggang hanggang walay. Pero, pero one, one month after walay mga kapigmate, <coughs> mahina naman sila sa pagpapaligo. Di ba yung kunwari nakabili kayo ng biik na kawawalay pa lang, subukan nyo one week na nasa inyo, pagkarating na pagkarating pinapaliguan nyo, pinapaliguan nyo lagi, tapos malamig pang panahon. So yun, dahilan din yun ng pagtatay. Sa akin mga kapigmate, uh, hindi naman tayo nag-ano dito ng puro gamot. So puro prevention tayo. Niiwasan natin mangyari yung mga normal na nangyayari sa alaga natin. Kaya sineshare ko po nito. Sa, sa nagtanong, sana po uh, natulungan ko po kayo sa problema nyo. Uh, at sa may mga tanong pa, uh, paki-comment na lang po para masagot ko yung tanong nyo. Pero yung iba naman na matagal na rin nag-aalaga ng baboy at may iba silang komento, paki-comment lang po. Pero tatandaan nyo po to, lahat ng nag-aalaga ng baboy hindi po pare-parehas ng diskarte. Kanya-kanya po tayong diskarte. Kung anong diskarte ko na sabihin natin na ayos naman at walang nagiging problema, pinakaano ko kasi prevention eh. At okay naman sa mga alaga ko, sineshare ko po mga kapigmate. Pero yung may mga diskarte rin ako noon na na-share ko, na may mas maganda pa palang paraan na nadidiscover ko ngayon-ngayon lang din, tapos sineshare ko rin mga kapigmate. So kagaya ng mga pagkain, yung mga sabihin natin yung mga problema sa baboy na dulot din ng pagpapakain natin. Kaya sineshare ko rin sa inyo. So yun lang muna, sana nagustuhan yung vlog natin ngayong araw na to. So ito nga pala yung ano, iwawalay natin ngayon. So ang breed niya, Duroc. So anak siya ni Lucky. So ayan. So wala pa tayong buyer kasi mga kapigmate. Uh, so bali nag-post ako sa Facebook ngayon. So ang benta natin sa piglet two thousand two hundred. So wala pang bumili, pero yun ang fix ko doon mga kapigmate, two thousand. So kaya nag two thousand two hundred ako mga kapigmate kasi sa mga sa panahon ngayon, sa lahat ng buyer mahilig tumawad. So pag binix natin ng two hundred, tatawad at tatawad yan. So two two, kung, kung tumawad sila, bibigay natin ng two thousand. So yun lang ang kaya nating ibigay kasi napakamahal ng feeds, tapos hindi rin basta-basta ang pag-aalaga ng biik. So ito ang anak nito ay ten heads, ten over ten. So nakuha na na to ng apat. So yung apat ay nandito. So binukod ko na yung apat kasi may kukuha na nito. Binukod ko na. Pero walay na rin yung mga kapigmate, kaya lang wala lang mapaglagyan, kaya nandun muna. So ito.
So, ito yung apat oh. So, ayan, kasama ng mga patining natin. So, ayan. Saka ito, sinasanay ko sa, sa feeds para, ano, yung sanay na sanay sila sa feeds para pag kinuha ng bago may-ari ay hindi sila magtatae. Yung anim naman dito na natira, yung anim na nandoon, ay sanay na rin sa feeds pero hindi pa sanay na mas, masyado na wala sa inahin. Pero sa, sa pagkain naman, ang mahalaga naman mga pigmate sa ano, mga biik, kung kukunin sa inyo, malakas kumain. So, sa kung mahilig kayong sumubaybay sa mga vlog ko mga kapigmate, uh, two to three days pa lang nagtuturo na akong kumain ng mga biik. At uh, ten days, malalakas na silang kumain. So, sa totoo lang, fifteen days, nagwawalay na ako kung aalagaan ko yung mga biik. Pero kung pambenta mga kapigmate, twenty-eight days, um, twenty, twenty-eight days ko sila winawalay. So, siguro pag maging okay na yung okay, okay na ulit yung bilihan ng biik, so sa, ma, sana mapag-alaga rin tayo ng mga patining na madami. So, may, meron naman tayong alaga dito ng patining na tatlo. Uh, so, pwede rin kunan ng inahin to. So, mga F one to. Ito, anak ng G P natin. Eh, anak nito yung tatlong nandoon. So, ito. So, ito yon. So, two months since walay. Yan. So, two months since walay yan. So, yun lang mga kapigmate. So, hintayin ko mga tanong nyo. So, sana, sana, ah, uh, sana supportan nyo pa rin ako. Maraming salamat. Ito nga pa pala si Janjerry Alto ng All About Pig Learning.